Nako ipakita sa inyo ha kung unsa ka barato ang mga TV diri sa Saudi. Nawa ha, kani oh. Kani siya. 65 inches. So, 65 inches. Yang presyo 2,699. 2,000 ra kapin. Ha? Ana ka barato ang mga TV diri Saudi. Balak kay ko mopalit. Ang problema lang pasig padala nako ni. Sing mabuak ba. Ya, di na mabalik diri sa Saudi, wa nay warranty. Sayang ra. Diba? Araw 5,999. Bastang dakoa na mga presyo. 4,000. Hastang pagkadakoa. 4,000 lang na. Are 3,000. 3,000, 75 <laughs> inches. Yan presyo 3,499. 3,000 ra kapin. 75 inches na. Diba? Araw 75 inches gyapon, 2,500, made in China. Na 75 inches. Ari siya kay made in China siya. Ari. China gyapon. Lahi are dai. TCL ang ano eh. Tapos iyang brand lahi-lahi dai. Sila agaw oh. Sila agaw palit og kuan power bank. <laughs> Agaw. <laughs> Naa pa diri oh. Yung lutuan. Yung lutuan. Presyo 1,199. Diba? Naa na kay nana lutuan. Are lima ka buok iyang bangag. Lima. Ang price niya 2,300. Diba? Are lima gyapon, 1,200 lang. Gibson ang brand. Nunaan niya akong idol na washing oh. Di makagubag sa nina ba. Ari ang presyo. Nga 2,307. 2,000 ra kapin. Sa mga aircon oh. Barato kay mga aircon oh, tag 1,000 kapin lang. Ato 13, 16, 18, 12. Ba, pating lami ang problema lang ang pagpauli sa Pilipinas. <laughs> Dire sa Saudi good barato kay mga ano ba, mga gamit. Mga ano nila oh, pressure washer. Oh, napay bolt. Wa man tay kwarta. <laughs> Way kasulod sa bolt. Ay agaw oh. Agaw. Pili dia agaw. Agaw dugay kay na magpili agaw oh. Unsa yang pilion niya, libog pa siya. Oh, mao ra to.